Dave, pariwara na sa sarili. Punto por punto. Uy, bago natin pagpatuloy ang ating pag-uusapan, please don't forget to subscribe sa YouTube channel, Kuya SMV Vlog. Ngayon ating pag-uusapan, bakit pariwara na ngayon si Dave? Dahil hindi niya tanggap ang nangyari sa kanya ngayon punto por punto. Akala niya lahat susundan siya. Akala niya lahat magbabaw sa kanya. Dahil akala din niya na siya na, ha, ang sikat. Pero hindi niya iniisip na yung pag-alis niya pala doon kay Tikram, yung pala din ang dahilan kung bakit babagsak ang kanyang karir dito sa social media. Ganun lang po dun, ano, mga katikramers. Akala niya ang lahat ng supporters susunod sa kanya. Akala niya lahat ng vlogger iko-content siya ng maayos sa ginawa niya. Pero ano, siyempre yung mga vloggers, marunong din yan magbalansi ng sitwasyon kung saan yung tama at saan yung mali. So alam niyo naman na sobrang mali ni Dave punto por punto. Kaya ngayon hindi niya alam, tuliro na siya. Even doon siya sa mga anay na yung nakukonvince niya na sumunod sa kanya, na hindi man lang nila mabigyan ng panahon na kahit papaano igabayan at turuan si Dave ng tama at mali. Ha? Kinukumbinsi pa nila ito na tama ang kanyang mga ginagawa. Bakit? Kasi alam nila na kung ano ang mangyayari kay Dave na issue, magkakaroon sila ng big points dito sa social media dahil po sa mga issues. Alam naman ng karamihan na ginagamit lang si Dave ng nasa kapaligid sa kanya. Halimbawa, sa pagkukontent and of course, na mapalapit sa kanilang mga supporters ni Dave, yung mga taong naniwala sa mga sinasabi ni Dave punto por punto. Ganun lang po dun, ha? Yaway po na bariwara na siya kasi wala na siya sa katinuan, wala na siya sa sarili. Tuliro na si Dave, punto por punto. Yung pong katotohanan doon. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. Yung may mga ngayon, maraming lumalabas na mga issue na pumapatol na daw ng isang bagay, na pumapatol na daw na same na kasarian. Di ba yung mga ganong eksena? So, wag na po tayo magtaka, mga katikram, na ang pagsisisi ay nasa huli. Ha? Siguro dahil sa issue din sa nangyari dito sa social media, naging tuliro na si Dave, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Ha? Kasi even yung mga nakakapaligid sa kanya, kinukontent din, ha? Di ba yung mga ganong Eksena na hindi mapaliwanag nila ng maayos at hindi man lang ma-explain ng maayos yan ng mga nakakapaligid kay Dave kung anong nangyayari ngayon. Alright? Kasi lahat na lang ng mga ginagawa ni Dave, kinokontent nila. Kung saan sila pumunta, kung ano ang binigay nila kay Dave. Di ba yung mga ganong eksena? That's your choice. Kaya sana isipin po ninyo yung kapakanan sana ng bata. Kahit alam niyo mga katikram, kahit anong zigwi-zigwi ng sa issue na to, sa kay Dave, kasi di ba si Tatay Techram napamahal na sa bata, nandun pa rin yung hurt. Hindi yun maiwasan. Kayo pa naman. Parang nag-alaga kayo ng aso. Yung aso na wala. Hinanap nyo, nahanap na. Pero ayaw na sumama sa inyo. Kapag pumupunta ka sa aso, nagagalit yung aso sa'yo. Di ikaw naman, yung nag-alaga sa aso ng matagal ng panahon, ma-hurt. Bakit siya galit sa akin? Halimbawa lang to ha, bakit galit yung aso sa akin? Ako naman nag-alaga sa kanya. Di ba? Ganun ang nangyari kay Dave at saka kay Techram ngayon po. Sana lahat maintindihan. Sana lahat maunawaan what I mean, ha? Ganun lang po dun mga katikramers, ha? Huwag po tayong magtaka. Na kung ating kilitasin, bubusisiin ang issue na nangyayari dito, kahit po sino mapaparanoid. Dahil si Dave, kahit even the mother of Dave, if I'm not mistaken, the name is Apple, di ba? Hindi rin niya makontrol si Dave. That the biological mother of Dave, hindi niya maano si Dave. Makontrol. Yun na nga, totoo na yung sinasabi nila na sabi ni Tatay Techram na si even the nakakapaligid na si Dave, medyo may matigasin din ang ulo. Kung anong ayaw, ayaw. Huwag po tayo magtaka kung sometimes napapalo din siya ni Techram kung totoo man yun, or nasasaktan mo siya ni Tatay Techram kung totoo man yun. That's, ano yan, ha? Tool, ano yun, way yun, ha? Paano para madisiplina si Dave punto per segundo. Kasama yun sa pagdidisiplina. That's the good term. Kasama yun sa pagdidisiplina ng bata. Kasi saan nangyari ngayon mga katikramers? Why na nakapasok si Dave ng mga ganun yung mga bisyo, ganung mga aktibidad? Dahil po wala siyang self-discipline. Ha? Si Dave walang self-discipline na madisiplina niya ang kanyang sarili sa mga ganung gawi na akala niya na ito'y makakatulong sa kanya. Hindi niya pala alam na ito'y mapapahamak pala siya punto por punto mga katikramers. Ganun po dun, ha? Ewan ko kung sino nag-convince o sino ang ano kay Dave na bakit What I mean, nagturo sa bata kung bakit nagawa niya yun. Paano niya nagagawa yun? Sino nagturo? Di ba yung mga ganong katanungan ng karamihan? Kasi well, kung si Dave doon sa poder ni Tatay Tekram, wala naman siyang ganun. Nasa room lang. Lumalabas lang siguro sa kapag kumakain, lumalabas lang kapag may mga invitation, lumalabas lang siguro sa kwarto si Dave kapag may mga content silang ginagawa. Yun po mahirap, mga katikramers, yung ganong pang-uugali. Ha? Ngayon, na hindi nagawa siguro ni Dave sa loob ng Manalastas family, nang pumunta na sa kabila sa mga kurimaw, sa mga anay, lahat ng mga kagustuhan niya, nagagawa niya. Pero siguro, na-analyze ni Dave, na-penalize ni Dave, na busisi ni siguro ni ng bata na may mali siya. Why doon pumasok? Na tuliro, nagpariwara na sa sarili. Parang kung saan nagrebelde. Ha? Nagrebelde yung bata. Kasi akala niya nasusundan siya ni Tatay Tekram. Pero si Tatay Tekram, parang, sige, go. Kasi di ba sabi pa, kapag mahal mo ang isang tao, palayain mo. Kasi kapag mahal ka, babalik yan sa'yo punto por punto. Totoo yun. Kapag mahal ni Dave si Tatay Tekram, uuwi yun. Hindi na kailangan ng mga permiso sa mga kurimaw na nakakapaligid sa iya. Kung mahal niya si Tatay Tekram as a father. Pero kung makipag ano talaga siya, makipag argue sa nangyayari, eh, walang pagmamahal yun. Ha? Ginamit lang niya si Tatay Tekram. Or naniwala siya sa mga sinasabi doon sa kanyang kasamahan. Ganun lang po doon. Ulitin ko po, kapag mahal tayo, kayo ng tao, kung iniwan kayo, babalik yan sa inyo. Pero kung hindi, walang didma yan, walang pakialam. Ganun lang po doon. Anong dapat gawin? Pabayaan. Ha? Sabi pa nga, ulitin ko, kapag mahal mo ang isang tao, di ba? Mahal ni Tatay Tekram si Dave, inalaya niya na to. At least, magkaroon man lang si Dave ng freedom at doon niya maa-analyze lahat ng mga kabutihan ang nagawa ni Tatay Tekram laban sa kanya. Ganun lang po doon, mga katikramers. Kaya, ngayon, wag na po tayo magtaka na Dave, wala na sa sarili, bariwara na, wala nang pakialam kung anong mangyari. Importante kung anong nandyan lang, sige, birada, okay lang to, no problem. Di ba yung mga ganun? Ulitin ko, wag tularan. Alam ko naiintindihan niyo naman yung point ni Tatay Tekram regarding po doon, ano? Kaya lang yung mga kurimaw ginawa ng issue. Ginamit lang daw si Dave, di ba? Alam niyo na yung mga kung anong issue yun. Pero Yeah, walang problema po yun. Na kung umalis siya, di umalis siya, go. Kung saan siya masaya. Kasi dito sa ating community, gagawa rin tayo ng paraan na para umangat din ang ating channel na ito, umangat din ang community na ito, umangat din lahat ng mga vloggers under ng Techram community at magtulungan. Wala na tayo, wala, we do not know, wala na tayong pakialam kay Dave kasi siya ang umalis eh. Hindi naman siya pinaalis. Ay, ang hindi, anyway, hanggang dito na lang ha. Sa mga nandiyan, please don't forget to subscribe to YouTube channel, Kuya SM Vlog. Again, atin to, point na notification bell lang para live update sa ating bagong upload. Hanggang sa muli, mabuhay po tayong lahat. God bless. Love you all.